Hello mga Pengyo, yo yo yo.
Alright, so for today's video ay magmukbang kami ng liig na manok.
<laughs> Wow.
3, 2, 1.
Go.
Halika di. Alright. So ito po yung nabili namin. Ito yung liig ng manok. Dahil naubusan po kami, ito na lang pong naiwan sa tindahan. At meron din kami ditong bula-bola. And mayroon din kaming
Sabaw.
sabaw. Halina, kain na!
Kain na.
Halika na, kain na! At ito po yung kay Aling Bebang.
<laughs> Mami,
Ito po yung sa kanya.
uy, ako si Alabing Bang.
<laughs> At meron din kaming sausawan na na suka.
Nung sa kumaoy.
Gawa po ito ng asawa ko.
Ako si Debdeb, hindi ko si Alvin ha.
Si Debdeb po siya. Hindi po siya si Aling Bebang. Si Debdeb po siya. Oh, ayo.
Ba't ikaw pa mo nagbebang?
Oh, sige na, kain na tayo.
Ta, kain na tayo. Eh, kain na tayo, Dad. Bahala na nga anak. Hmm? Hmm.
Sarap.
Oo.
Ang sarap ng fried chicken ng Taiwan, guys.
Mm.
Kasi hindi mo na kailangan actually ng ng soy sauce. Yung original na nila na na manok ay ano na, lasa-lasa mo na.
Mm. Aasim? May ang asim?
Maasim.
Mm.
Sarap. Yung bibilhin sana namin is yung chipay na masarap din.
Yun talaga, masarap yun.
Kaso naubusan na. So ito na yung bili namin.
Naituto si Daddy kay naku, malaki man siya, kay boy man siya. Ano? Mama, di ako magkutsara, ma. Magkamatra ka.
May sabaw kami.
Sarap naman. Mm.
Sarap ng sabaw eh.
Meron din kaming ganito, guys. Mga kapengyo. Ano to? Dahon lang ng mga, dahon-dahon lang mga gulay. Binlend ko.
Mm.
Tapos ano, ito na siya. Lagyan ko lang ng kalabasa. Sarap.
Mm. Mm.
Mami, mami, tagay ko mami ha. Kanya ma.
Kuha.
Daddy, ikaw talaga daddy. Mabasa-basa dito sa daddy.
I-convert mo nga yun sa peso.
Ha?
Dari, magkano yung binayaran natin?
80 linte. Ano yan? Mga 1.5. Ah, mga 150.
Ito, itong leeg, ano siya? Marami to. Ushi lang to, 50 NT. Katumbas ng ano?
Yes. Keep it out.
Magkano ba? <laughs>
50 NT, mga 80.
Hey!
Yung 50 ba? Ito lang.
Hey!
80 pesos.
Tapos, may ganito kasi po. Yung ano, chicken na 30 NT.
Ang sarap sabaw.
Kaya ano, nagiging 80 NT. Sulit na po yung ano, 50 NT. Ahim.
Ang sarap din na. Labi kasi luto, red rice.
Hmm?
Galing lang namin sa ano. Galing ko lang sa trabaho. Si Deb Deb, kagagaling lang din niya sa school.
Ay ha, di mo ko happy doon kay ihawakan ko ni teacher.
Hindi daw siya happy kasi sinaktan daw siya.
Sinaktan niya ako eh. Galit ko sa kanya. Galit. Sarap naman.
Next time, sabihin mo sa teacher mo, don't touch me. Sarap.
Sarap naman.
Alam niyo guys, kung matipid lang talaga kayo dito sa Taiwan, makakasave talaga kayo.
Oo nga.
Pero kung palagi kayong kumakain sa labas, yun.
Karon guys, kay happy mo ko kayo, kay dili mo ko happy sa school eh. Happy din ko sa bahay. Nakauwi na rin ko dito.
<laughs> Ayaw niya kasi doon sa school niya kasi puro Chinese.
Yes.
Pero dito sa bahay, happy ka naman.
Guys, huwag niyong kalimutang mag-like
Yes.
at mag-subscribe ng aming YouTube channel.
Yes.
At sa susunod na mga araw, mag-upload ako ng mga videos, mga pangyayari, or mga daily ano lang, ginagawa namin dito sa Taiwan.
Mapuli ko maging sa tubig. Sisi. Ah. Mama, pwede ba dili na lang ko maging sa luto? Ano may tubig?
Ikaw, di, ano masasabi mo?
Dad, Masarap ang ito para kuha na fruits.
Ito. <laughs>
Utan.
Gulay.
Gulay. I like it. It's healthy.
Correct.
Si Daddy gusto si sabaw. Yummy sabaw, Dad. Yummy.
Masarap man.
Ito.
Itong sabaw namin guys is kagabi to. Hindi namin naubos. Kaya nilagay lang namin sa ref at ngayon nga.
Napuno na ka, Dad? Full? Eh, dami naman ng tiyan eh.
Ito pa. Hindi nakita sa video.
Ah. Si Daddy talaga.
Sarta man na? Mami, kakakanina, mami. Ako nang giwad ng tubig.
Ang sarap niya, guys. Liig ng manok. Ang isang liig ng ano, Daddy, manok sa Pinas, magkano?
Ewan ko magkano, parang
Mahal ba? Hindi.
Mura lang pag
Mura lang din, oh.
dito, eh, pamigay na to eh.
Kasi ano siya, guys, mag-close na yung ano, yung store. Kaya, yun, parang nag-discount. Ganyan sila yan dito. Kahit sa mga ano, guys, sa grocery store. If bibili ka ng ano, pagkain, mas maganda if pupunta ka around 5 sa hapon. Kasi nagdi-discount yung ano, mga prices nila, bababa yan. Lalo na pag yung malapit na yung expiration, like tomorrow, yung mga pan, yung mga ano pala, bread, oo.
Ma. Ay! Ang dami nila.
At ano yan siya, guys.
Hello, pre.
Oh. Kaya alam ko sila, nasa na kaya mga yan? Wala pa man.
<laughs> Na, ang sa akin, nandun na.
Ah, saan na kayo? Oh, kasi sila na daw magbibigay ba?
Ah, sige, sige.
Ara na. Anong oras na? Tara na! Kanina pa, nakabihis na ako. Umulan na. Bahala kayo, basta tayo ulan. Kayo lang.
Ale. Eh, isa, eh, kagabi, dali magabi na makaroon, dahil di mo ka pwede magtrabaho.
Ay, tanungin ko muna magkano bigay.
Kasi,
Tapos guys, tapos mga kapengyo, yun pala. <laughs> <laughs> Ang sarap. Alam mo, sa totoo lang mga kapengyo, itong tindahan na ito,
Mami, Mami, Mr. Dinosaur.
oh, balik tayo. Sa totoo lang mga kapengyo, itong tindahan na to is, kung i-compare ko siya, siya yata yung pinaka number 1 na pinakamasarap na chicken, fried chicken na natikman ko dito sa Taiwan. Mas masarap pa ito kesa yung nasa mga fast food. Ewan ko, kasi original yung lasa niya, parang Pinas yung lasa niya.
Test number 2 na gusto ko is yung fried chicken ng Napoli. Harap din siya. Para siyang may pagka-Jollibee. Ganun.
Siguro kasi si Daddy ang full na. Ang mo si Daddy. Tapos si Mami daw tutol.
Huwag mo sabi na ganun.
Na, ano?
Ang sarap talaga niya. Wala akong ibang masabi. Hindi masarap. Yung tindahan nito mga kapengyo is dito lang sa baba namin. Kaya palagi kaming bumibili nito. Malapit na maubos. Yung ano. Ayan, marami pa to. Maubos namin ito lahat. Anong kinain mo kanina sa school?
Mga fruit. O biscuit.
Sarap. Si Deb Deb, hindi talaga yan siya nagkakamay. <laughs> Nagkakamay kami ng ano niya, ng daddy niya, kaya kamay niya siya.
Tignan ka nga eh. Kamay-kamay ng kaka. Na.
Busog.
Kung may gusto kayong itanong about sa buhay namin dito sa Taiwan, pwede kayong mag-comment below. At kung may gusto kayong imukbang namin dito sa Taiwan, just comment below. Baka magawa natin yan ng video. Kaya mga kapengyo, don't forget to like and subscribe.
Sarap. Ah, sana dito ko na lang nilagay yung ano. Ano din dito, mga kapengyo pala.
I'm full.
You're full already.
Yes. Di pa nga ako full?
Season ngayon ng ano, ng flu dito sa Taiwan.
Ba?
Parang may
Di pa tapos.
bagong virus ata.
Ow!
I think meron din yan sa Pilipinas. Parang nabasa ko yan sa news. Kaya uso-uso dito ngayon ang ano, sipon at ubo. Kaya mag-ingat sa lahat. Mga kababayan natin mga OFW. Saan mang sulok ng mundo. Mag-ingat.
Ano, palibog na.
Hindi ako sa bugnaw.
Oy, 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 oy.
Yung ano lang akin, normal.
Bigay mo ni mama, tapos ka na.
Yan lang, ano ko, masipon ako.
Di ba ilagay mo dyan?
Yan lang.
Di dyan na, may bakante ka dyan eh.
Hindi. Ay, bebe.
Marin lang.
Mami, buti ba ka di ka madamot. Si Papa madamot. <laughs>
Siya. Agay!
Si Daddy full.
Si Bibi kasi.
<laughs>
Ayun. Naubos natin. Walang natira.
Hey! Yeah! Dapat na tala.
Ito. <laughs> Pwede yan lagay sa ref. Pwede yan bukas.
Uubusin na to yan?
Hmm?
Oo,
Hindi ko na kaya.
<laughs>
Kaya na. Babay na tayo. Na.
Bye-bye, guys.
Mga kapengyo lagi.
Bye-bye, mga pengyo. Yo, yo, yo.
Bye-bye mga kapengyo at salamat sa panonood ng aming video. And I hope you will like and subscribe sa aming video para sa susunod namin na
Hey, napasa, masa! Mana pa mama? Napasa.
hindi pa daw siya tapos. Hintayin muna natin si Debdeb.
Tapos na ka.
At yun lang. Thank you for watching.
Wait lang!
Bye-bye.
Hindi na.